Mentioned, masyado magaling si Nevada Star in that particular race. And we have our guests right now for the awarding ceremony.
Yan yung mga beauty.
We will be having the presentation. No doubt we'll have the representative along from Samsung, and we'll be crossing to San Francisco.
Mr. Nonoy Miles and Johnny Chonlok will assist in the awarding, and the Attorney Formoso is here to receive the trophy. All set for the awarding. Okay, ito po ay para sa race 3, and this race is sponsored by Mabuhay Electronics Incorporated, Samsung British Cup, we call it. Here is the presentation, and Mr. or our representative of the owner proudly receiving the trophy. There is a congratulatory handshake. Ang trainer nito, marami pong kabayong inalagaan. Walang iba kundi si Mr. Andrade. Sir Andrade? Ayan, nakangiti pa, nakatawa. Tanggapin po ninyo ang tropeo nakalaan para sa trainer. Here we go. Alright. Marami na pong tropeo na tanggap yan. <laughs> Pero ngayon ay napakagandang tropeo naman ang kanilang matatanggap. Okay. There is the presentation. At kinamaya, oh, kalain ninyo, ang swerte nga naman ng tao. Yung kabila, yung kabila, yung kabila. Oy, meron din. <laughs> Nanalo na ang kabayo, meron pang karagdagang pakonsuelo. Yan po ay, well, hindi na natin kailangan banggitin pa paulit-ulit sapagkat kilalang kilala ang hineteng ito. Premier Jockey of the country, Jesus Bong Guce. Okay, Jockey Jesus, na ito na ho siya. Congratulations. Yan po ay sa pakakapanalo ng kanyang sinakyang Nevada Star. And here we go. Tignan po na natin kung paano tatanggapin ng tropeo ni Bong. Okay, handshake muna. At ang tropeo ay iabot sa kanya. Pagkatapos ay ang susunod naman yung ating palaging hinihintay sa gantong mga pagkakataon, mga kaibigan. Yung pabuya, o wika nga, the additional prize for being a winner. All right, here we go. 1, 2, 3, yes. Then again, 1, 2, 3. Dalawa din. Kaya pareho sila ni Mr. Andrade. Meron silang